Lalagyan natin ng mantika at umuusok-usok pa. Buong mundo, tingnan nyo kung gaano kainit ang aming lugar. Ito ang itlog at ito ang mantika. Tingnan nyo mga kapatid, naluto ang itlog sa init ng araw. Malapit nang maluto. Uy, parang mapagod na. Ngayon, gagamitin ko ang aking utak para magluto ng itlog. Oh, totoo ang narinig nyo, magluluto tayo ng itlog gamit ang yero. Dahil dito sa General Santos, isa ang aming lugar na naitala na may pinakamataas na temperatura sa Pilipinas. At ngayon, susubukan nating hawakan ang yero sa ilang segundo kung kakayanin ba natin. Ah! Napakalamig talaga! Buong mundo, tingnan nyo kung gaano kainit ang aming lugar. Ito ang itlog at ito ang mantika. Lalagyan natin ng mantika at umuusok-usok pa. Tingnan nyo mga kapatid! Naluto ang itlog sa init ng araw. Lagyan pa natin ng mantika para lalong mas maluto pa. Pero napansin nyo, matagal siyang maluto. Palalakasan ko muna. Yan. <laughs> Lumalakas na. <laughs> Naluto na. <laughs> Lakasan ko pa kunti ha. Wow! <laughs> Mukhang malapit nang maluto. <laughs> Uy! Parang mapagod na. Hinaan ko kunti. <laughs> Yan! Tingnan nyo! Naluto na dahil sa init ng araw. Uy! Hinayan ko pa kunti. Okay guys, napakainit talaga dito sa amin. <laughs> Guys, may kanin ako guys. <laughs> Lagyan ko muna ng maliit na asin <laughs> para may ulam ako. <laughs> Oh, oh, wow! <laughs> Luto na! <laughs> Ulam na! <laughs> Salamat sa sikat ng araw. <laughs> Hello guys, meron akong ipakikilalang laro sa inyo na siguradong mag-aaliw kayo. Ito ang Diamond Game. Ang Diamond Game ay napakadaling laruin. Maglalabas ka lang ng sampung piso, makakalaro ka na. Ang pwedeng maglaro nito ay dalawa. Okay, let's go! Ang unang gagawin mo lang ay itapon mo lang ang coins dito. Dapat hindi mo maapakan para hindi ka ma-out. Okay, let's go! Kunin ang coins at tatalon. Ganyan lang kasimple. Kaya ano pang hinihintay nyo? Oh mga girls, asa pa mo? Dali na sa Batanolog, preskong laki. <clears throat>